Testing mo na.
Parang lumilindol eh, no?
Oo. Lumilindol, sir.
Papatingin, ha?
Lumilindol.
Parang lumilindol.
Parang naano ako eh.
No.
Kaya, lumilindol ba?
Ha? Oo.
Hindi, I-beam kasi ito.
Oh, ayan na, bigla akong
Oo nga. Parang nahilo nga ako.
Puro I-beam. Hindi ka kami. Ay, puro I-beam kasi ito.
Ayun, gumagalaw yung mga nakasabit, oh.
malalaman mo yung ano, malalaman mo.
May mga bata pa naman.
Naramdaman ko eh.
Pabilisan na lang natin, ano. Unit up na ho kami. Dito kami bibili ng school supplies at saka po yung uniform ng mga bata. Sino po excited? Okay. Ano sasabihin kay Tito Darius? Okay. Tito Darius, samahan mo kami ha. Okay. Yun. Thank you.
Dito tayo, di ba? Di ba ganun po binigay niyo sa akin?
Oh. Excited? Excited? Okay. Oh. Oh, kuha kayo ng ano, Kuya Bert. Kuya Clark, kuha kayong ganito. Hindi, hindi kasi yung isa. Maliit yan, maliit, kuya. Okay. <laughs> Lahat kumuha ng ano. Ah, sige, okay lang. Kung gusto niyo isa-isa, wala namang ano. Diyan lang, huwag niyo lalaroin ganyan. Huwag kayo sasakay ganyan. Ha? Oo. Oh. Hi. Magandang hapon po. Thank you. Thank you. Thank you po. Ang pangalan niyo, ate? Ate Pauline, thank you. Pangalan mo, kuya? Ha?
CJ Francis.
DJ?
CJ.
Ah, CJ. Thank you, Kuya CJ. Hi. Hello, ate. Pangalan po niyo? Si Ate Rene Rose. Thank you.
Okay, kumuha ka na ng lalagyan isa.
Mm.
Ang ina, kumuha ka na. Asa yung lalagyanan mo?
Nasa kanila po. Ito po yung anak niya, yung mali, yung naka-black at saka po si Angel.
Tatay, ba't ang dami po? Dapat isa na lang po.
Eh, ayan yun eh. Gusto isa-isa may hawak.
Yeah. Tatay!
Picture muna tayo dito. Thank you. Ingat. CJ. Apo, thank you. Ay, hello sir. Apo, pangalan niyo sir?
Si Andy.
Kuya Andy. Thank you. Andy po. Thank you, Kuya.
Si Dave, nasa si Dave.
Po. Nasa bahay po eh. Thank you, Kuya. Apo. Ah, sa bahay tuloy, nasa school. Oh. Tay, kayo po yung mag-ano ng mga ano nila.
Tay, bibili pa akong pantalon ko. Yun, totoo yun.
Tatay, pantalon din sa akin, tay. Pantalon.
Oo. Wait lang. Una muna tayo. Tayo, saan tayo mauna? Ito po, siguro unahin na ho natin yung school supply. School supply tayo, Kuya Bert. Unahin na natin yung mga gamit muna. Saan yung mga gamit?
Doon yun, gamit.
Ah, tara.
Doon na tayo yung gamit.
Ah, tara, dito tayo. School supply muna tayo. Tara, school supply muna tayo.
Tayo na sa taas.
Dami! Dami!
Behave lang ha. Behave, dahan-dahan. Hindi, tay. Nandito na tayo sa medyas. Medyas na muna tayo.
Medyas muna.
Tay, kayo na yung mag-ano tayo ng mga medyas.
Tay, medyas.
Ah, ano yung... Magche-check si tatay sa inyo. Hindi, si tatay na magche-check sa inyo.
Ako rin po, medyas.
Oh, isa lang.
Medyas. Hindi, medyas. Tay!
Ayun, kay Tito Darius yung dalawang babae. Ayun, doon kayo kay Tito Darius. Gusto isa-isa Tito Darius. Sige.
Uniform niya, Tito Darius. Tayo dito na muna tayo sa uniform.
Ayun ang uniform, no?
Tay!
Uniform muna tayo. Yun, ito na. Nasaan si Albert? Tawagin mo. Ay, si Clark. Tawagin mo si Clark.
Wait, wag mo.
Nako, mag-uniform.
Eh, yung anong pang-grade po to? Ah, walang grade po to.
Wala po, wala po.
Okay. Napili ka na.
Ganito ba yung ano niyo nun, ate?
Kahit ano
Yung palda po, palda. Ano kulay ang palda nyo? Itim o itim po, sige.
Itim ba yung palda niyo? Itim.
Ako din, tita.
Oh, sige.
Ating akin.
Oh, sige, ma'am.
Mm.
Ito, tita. Ayun. Tita.
Sige, sukat mo na. Ay, maliit yan na. Medyo malaki ng konti. Ayun yung ano niya.
Then, ito naman po yung
O, sukat mo ito na.
Mama, tsaka po to, si Abby. Pa-check, paano mo muna kay Tito Darius?
Ay, ito, sakto.
Doon ka na doon.
Ang galing ni ate, ha. Maybe, oh. Ayan po.
O, patingin natin. Ayun, oh. Ikaw din.
Abi, halika, Abi. Si Abi muna. Oh, sige, pwede na yan. Okay. O, ayan mo lang muna.
Ate, ito, dati mo.
Oh. Hindi, tatry pa yan. Angela, subukan mo muna.
Anong grade na to si Abi, siya?
Hindi.
Kinder pa lang. Tito.
Ay, kinder pa.
Dapat grade 1 na siya eh.
Kinder po siya.
Pambabae.
Oo nga, babae. Babae po siya.
Akala niya lalaki siya, kaTechRam. Nakaano na kayo, kuya?
Po.
Nakapili na pala kayo? Mm.
Ito po, eh, pwede kaya.
Patingin nga, kuya. Kung parang malaki. Na ano ba? Na-try ba? Okay.
Tayo, pwede po yan, tay.
Ilan ito?
Tatlo po.
Tatlo. Gawin mo ng 5.
Ay, tay, ito. Sakto. Pwede na kaya yan?
Sige, try mo. Pwede namang itry.
Hindi, pe.
Try mo na.
Hindi.
Tay, gawin niyo ng 5 yung puti.
Dito!
Para ano?
Tatay, malalaki po ba to?
Saan? Oh, yan yung ano, panlalaki. Mamaya na, tinatry pa ni ate si Abby. Tapos ikaw.
Ah, tatay, dito po yung mga lalaki.
Oh, wait lang. Relax lang kayo. Eh, si Abby muna tapos ikaw, Clark.
Ah, maliit yan sa'yo, ate. Hintayin mo si ate. Hindi, maliit yan. Yan. O, mamaya, hintayin muna natin. Tapusin muna natin yung ano, uniform. Ang hirap ng madaming anak kaTechRam.
Ah, may malaki pa pong konti rito.
Ah, para kasi mabilis siyang umano.
Ah, sige, yun na lang 40 na po.
Oh.
Medyo maliit sa kanya.
Ah, hintayin natin si ma'am. Ah, sakto siya dito. Ayan.
Yun o, papasok na lang.
Tap.
Tsaka po yung terno niya, tita.
Hindi, tsaka yung panloob. Di ba may panloob yan?
Panloob din po. Short lang.
May panloob yan ate, di ba?
Palda? Ah, ito po.
Ano lang po, panty?
Oo, oh, yun, sando.
Panty? Ay, yung ano pala, yung sando.
Paano po yung sa palda niya? Dark din po?
Ay, yung kulay, sir.
Yung, paano po ba?
Sa kulay po.
Kulay, sir. Yung kulay niya.
Yung palda?
Opo.
Opo, opo.
Kulay black.
Black.
Ah, black. Dito, dito ba?
Sigurado ate, kinder? Black? Ayun, black daw.
Wala naman
Blue.
puro ano po, black.
Ah, puro black daw ate. Excited na ako na makabihis si ate ng ano. Si Tito Darius kasi, si Tito Darius excited kay Abby?
Yes, sir.
Okay lang na may ganito?
No.
Okay lang.
Ay, nagbibili na ito ng
Mm. Tapusin muna natin lahat ng uniform.
Di ba, ano muna?
At saka ano siya, desidido talaga siya. Tignan mo. Clark, wait lang ha. Hintayin natin si ate ha. Isa-isa, isa-isa lang. Mahina ang kalaban. Yung palda, mga tatlo lang din.
Tatlo lang, sir. Tatlo-tatlo lang sila.
Mm.
Ay, hindi. May pag-viewing. Anong kulay ang pink? Green?
Ma'am, pasensya ka na. Marami yung anak namin ha. Ayun pa, susunod pa yung mga lalaki.
Bali, tatlo po.
Ah, tatlong pares po. Ah, picturean ko nga kayong magkapatid. Umalis ka pa, Tito Darius. Yan, kumarin tatay niyo. Oh, Tito Darius. Kumari, anak mo yan.
Oh, mga anak. Anak talaga yun dito.
<laughs>
Ito yan.
Tayo, kain niyo dyan. Ito ring baby damulag din natin na isa. Wait ka lang, Kuya Clark, na. Sandali. Papaano natin yung sa'yo kay ate.
Dito kaya, para ano?
Meron po malalaki po dun po tayo.
Ha?
Magusakan po dito.
Patingin nga ng mga ano. Tay Albert, ito po yung napili niyo sa kanya. Cash, na-try niyo po yung isa. Ah, siya po yung... Patingin nga, kuya. Hindi, talikod ka. Isuot mo to, isuot mo. Kunin mo yung isa. Sige, para makita natin. Ayun, patingin nga. Ah, pogi naman. O, sige, pwede na yun. Anong size ito? Size 10. O, tignan natin kung pare-parehas ang size nito.
Dalawa po yung tatay, dalawa.
Ay, iba-iba ang size nito. Tayo po naglagay nito?
Di po si Kuya, si Kuya po.
Ay, iba-iba ang size. Kuya Clark. O, ito, try mo to.
Ate, maliit. Baka maliit yan, tay.
Iba-iba ang sukat eh. O, sige, sige, mamaya na. Hintayin na natin si ate dito.
Yan. Okay na po to. Si ano na lang po, si Angela.
Okay na kay Angel. Abby, okay na din. Angela naman tayo. O, wait lang. Ito na. Pagkatapos ni Ate Angela, ikaw na. Mas maganda si ate. Mabilis niyang maano yan. Mahanap yung mga dapat sa inyo. Dalawang klaseng tela siya, ma'am, eh, no?
Opo.
Anong magandang tela? Yung ganito o yung ganun?
Mas okay po yung sa manipis po sa ano.
Manipis.
Opo.
Ah.
Pero depende pa rin naman po sa magsusuot, sir.
Ikaw, ate, anong gusto mo? Yung ganyan o ganito? Yung ganito.
Manipis. Try natin yung
Mm. Mablo yung isa, no, Tito Darius?
Ay, bibili pa ba silang bag?
Ay, yan ang di natin na-check kung okay pa yung mga bag.
Okay pa po. Kailangan lang pong labahan. Okay pa po yung bag niya, wala pa po sira.
Ah, si Papa niyo yung tanungin ko kung anong... Kasi hindi ko na-check eh.
Ay, sinabi na nga daw po, wag na daw pong bumili.
Yung bag. Mm.
Kasi di naman daw po sira lahat eh. Ay, ang bibili lang po palang bag, eto. Tsaka si, okay lang pala, si Clark meron na po eh.
Si Abby. Mm.
Maganda pa po siya. Si Abby po. Ang bumili po ako sa akin. Kinuha po ni Papi sa akin, tapos nasira niya.
Mm.
Ayan, sige po. Yan po kasi mas gusto. Ganun din po. Si Albert Tay, meron ng sapatos yung binigay ni Kuya Dave niya. Actually, dalawa nga po yun yung nandun eh. Tapos, sila magbabagong sapatos daw po. Magsasapatos daw po si Angela.
Yung ano siya, rubber.
Papa, sapatos na lang.
Mas maganda yung rubber na kasi tayo, pang simba sila at saka
Papa. Tatay.
Ha?
Sapatos na lang.
Oo.
Tatay.
Ayun, next ka na doon, Clark. Doon ka na kay ma'am. Yung ganyan tayo, kahit tigli lima. Yung ganito.
Meron kaya ko?
Ito po sir, 4X po.
For,
Medyo maluwag pa po. Tsaka ano po, nakapants naman po siya.
ano po yan? Okay po yan sa kanya?
Opo.
Ah, sige po. Ang sasabihin kay ate.
Tatay. Ay, pang simba namin pala, yung pang pantalon, yung sapatos.
Bibili tayo.
Tatay, saan po ba tayo bibili ng panggamit sa ano, sa school?
School, di sa baba.
Sa baba po, meron pong mga kakoral ano po doon?
Oh, opo. Meron po.
Pa.
Ito po sir, 4X.
Okay. Tapos so yung, ano po, yung polo niya, ma'am.
Polo po.
Nadali mo yun sa'yo.
Yung bag po.
Excited akong makita si Clark na papasok na.
Tay, bag.
Yung bag. Oh, pupunta tayo doon sa mga bag.
Nandiyan.
Ay, meron na siya pag. Meron na. Sino ba ba?
Si Angelo daw.
Ganun na lang yung, ba, ayun, yung mga hero.
Clark, patingin nga. Ay, sorry, sorry.
Pogi oh.
Sige, tay.
Magkano yan? Tignan mo nga ka.
Patingin nga. Grabe naman yan. Picture lang kita. Picture. Okay. Tapos papagupitan ko kayo. Ano, mas,
Sir, yung haba po ba? Parang maiksi po sa kanya.
maiksi nga po. Kala ko yun na yung ano. Meron pa ho palang next. Ayan, tignan natin yan, kuya. Maliit eh. Pero yung dito po niya, okay siya, no?
Opo, opo.
Pero tignan ho natin.
Sa haba lang.
Nga, patingin.
Maluwag po. Sa banda po dito.
Maluwag naman yun, oh.
Opo.
Paano kaya? Pero tama yung ano niya sana. Sa tingin mo, ma'am?
Kasi yun namang isa parang 2 linggo lang, maliit naman na sa kanya.
Opo. Anong grade ka ba po siya, sir?
Kinder pa lang yan.
Kinder pa lang po. Na-late lang po siyang pumasok.
Pwede naman po ito, sir, para po since mag ano na po, pag next year naman po, pwede pa rin naman po niya magamit. Since malaki naman po na onti sa kanya.
Sige.
Pero depende pa rin po sa kanya, sir, kung ano.
Hindi, okay naman siya. Actually, okay lang. Kuya, pati. Lapit ka, kuya. Hindi, konti lang naman. Tito Darius, ikaw nga tumingin.
Sir, papalaw daw po si ate.
Nakapalo kay sir.
Ano, picture po.
Ah, picture. Pangalan po niya. Ako po muna.
Hello po.
Pangalan niyo po.
Zaki po.
Ayan, si Ate Zaki. Selfie po kami.
Yeah, thank you po na marami.
Thank you. Tito Darius, tignan mo nga yung Clark.
Ah, kinder na siya, no?
Tay, wala pong medyas nila ah. Tay, wala pong medyas na kuha.
Opo.
Okay na to, sir.
Okay na. Okay, tatlo po.
Okay.
Okay na.
Nagkuhan pa ni tatay ah.
Wala yan. Tapos medyas na tayo. Kailangan mapaggupitan, no? Mababa ng buhok niyo.
Hindi kasi gusto ko yung katulad kay Kuya Dave.
Okay, o sige.
Paano po ba yung gano'n kay Kuya Dave?
Eh, yan na natin.
Di po, titingnan lang po natin po. Ang alog na pala yan. Pwede ba bumili ng panghika po?
Ikaw. Sige, tignan natin mamaya.
Tayo pwede po bumili ng hika. Kasi kwintas.
Ikaw.
Ay, wala po siyang butas.
Yung
Yung hindi po yung kwintas.
kwintas. Ah, tignan natin.
Opo.
Okay, medyas na tayo, ma'am.
Hey, wala po ako.
Ay, hello po.
Sapatos.
Sa medyas po, sir, doon po gawin.
Short. May short ka na?
Tay.
Meron na siya, tay.
Tay, sapatos.
Tay, yan po ba? Hindi black? Black po yung ano.
Hindi tay.
Ganito po. Ano po ba ang kulay?
Black ba?
Ganito po ba?
Ganito tay. Opo tay, hindi black tay.
Ah, ganito daw po kulay.
Ganyan po. Ang sabi po niya, black.
Hindi tay, ganito po.
<laughs> Ganyan po.
Ganito po.
Sige.
Buti na lang.
Ganito yung sa kanina po.
Okay, thank.
Large sa'yo, sa kanya ma'am?
Sir, ang sa may black po, 4X na po siya.
Hindi po, ganun pong kulay, ma'am.
Ganong kulay po.
Ayun, punta ka kay ate. Kasi buti nakita ni Tatay Albert.
Tapos sumunod ka sa taas.
Nga po. Mm.
Kinabahan ako, tatay.
Bakit?
Ah, wala. Kasi binili niyo po ko eh. Kinabahan kasi ako.
Itchy! <laughs> Tito Darius, kinabahan daw siya. Parang ano yun, ano.
Yeah.
Ayan na, okay na. Ano sasabihin kay ate? Thank you, ate. Sa mga medyas na po kami, ma'am.
Oh, meron na po akong medyo. Kanina.
Ah, meron ka na. Oh, bag muna tayo dito. Bag muna tayo. Si Kuya may bag na. Si Kuya, si
Okay na. Sakto na po. Si Abby.
Si Abby ang ano. Ano kaya ang bag ni Abby?
Maliit lang yun tayo.
Yung isang lang, sir, sa kanila.
Oh.
Yung ganito, kinder pa lang.
Abby. Tito Darius, ikaw magano ng bag. Nahilo na ako eh. Ano kayang bag?
Saan bag mo? Doon oh.
Gusto yung ganun no, yung ganun.
Mamaya na po yan, ate. Mamaya na yan.
Meron na siyang ano bag. Meron siyang bag.
Abby, punta ka doon. Tignan mo kung ano yung gusto mong bag.
Testing mo na.
Ayun, doon ba? Ayun, doon.
Parang lumilindol eh, no?
Oo.
Papatingin, ha?
Lumilindol.
Parang lumilindol.
Parang naano ako eh.
Parang napapagano.
No.
Lumilindol ba?
Ha? Oo.
Hindi, I-beam kasi ito.
Oh, ayan na. Bigla ako na.
Oo nga. Parang nahilo nga ako.
Ano ba kami? Ay, puro I-beam kasi ito.
Ayun, gumagalaw yung mga nakasabit, oh.
Malalaman mo yung ano, malalaman mo.
May mga bata pa naman.
Naramdaman ko eh.
Pabilisan na lang natin, ano. Ano ba sa'yo, Angel? Ah, sige, tignan mo. Hayaan mo na. Ano naman eh, brand new new year naman eh. Angel, ano sa'yo? Yan yung sa'yo, ate. Ah, sige na. Ito kayo, tita. Tito Darius. Malaki ba yan?
Ah, parang maganda to siya.
Hmm.
Abi, halika. Abi.
Okay, patingin natin. Talikod ka. Hindi ba parang malaki siya, no, tay? Okay lang po. Okay lang daw yan, sabi ni Tito.
Tay, pwede pong bumili po ng
Ay, naku, lumilindol talaga.
Hindi na ako nahilo.
Ha? Tara, tara, doon tayo. Baka magalaw dito sa part na to. Doon na tayo. Yung panty pala, yung panty yata yun tayo.
Sino naman?
Si ano, si Albert Panty.
Ay! Oh. Sila, mag-brush sila tayo. Hindi nakabrush sila.
Ha?
Sino pa bang pipili? Wala namang...
Kasya.
<laughs>
Kasya ba, sir?
Ito na lang, bro.
Bagay! Kabagay ni Tito.
Patingin nga kung bagay. Ay, bagay. <laughs>
Tatay, ito.
Ano dali? Testingin muna natin.
Ay, ano yan? Tayo pa, paano nga po? Hindi yan, maliliit ito.
Pambata yung tatay.
Pambata. Pa, yung brief, paano tayo brief?
Ilan na yan? Ilan na yan?
Tay, may brief na po ako.
Saan?
Ilan?
Sakto ba to? Patingin nga. Ah, okay.
Tay, tignan niyo po yun nasa taas. Tay, tignan niyo po yun.
Saan? Ay, huwag mo titingin doon. Ayun, pili ka ng panty kay Tito.
Ito, tito. Tito, ito.
Ayun pala.
Kay Abby? O sige ito. Isa pa, parang lima.
Dalawa yung akin.
Hmm.
Lang. 1, 2, 3.
Kahit ano, pang 7, pang 1 week, para ano,
Ito tayo. Tatay! Pansin pa po.
pansin ba? Kasya ba? Tignan mo muna.
Kakasa po.
Oo.
Tay, kasa po.
Ah, dapat may allowance. Tignan mo kung medyo maluwag sa ano, try mo.
Tay?
Ah, tignan natin.
Tinder, pang itim, anak.
Tay, sige po.
Ano daw, pagka ano, pwede din naman daw ganyan.
Kasa po.
Gano, ano, maluwag ba dito?
Hindi po.
Ah, hindi, maluwag. May space pa ba dito? Baka masakit.
Hindi po.
Hindi masakit. Ah, pwede na yan, maluwag pa rin.
Hindi po.
Hindi, gaano kaluwag? Meron siyang ano, hindi siya masikip. Okay, pwede na yan. Magkano yung ganito?
Pantalon na lang po, tay.
Ha?
Tay.
Patingin. Terno, oh. Baka walang allowance yan.
Ito po akin.
Wow, tignan nyo kay Abby. Ito talagang pinili nyo. Pampasok, oh.
Eh, wala.
Ang ganda.
May medyo sampa yan.
Kailangan ko din.
Oh, hindi kaya masikip, Tito Darius?
May medyo sampa, sir. Tama lang. Tama na yan.
Ako na lang ko. Ay!
Ha?
Ito, tay.
Okay. Pinasukat mo.
Ito, kasi sa akin to, tay.
Tito Darius, dapat may allowance.
Sir, pakita mo kay tatay.
Ganon kaano yung allowance kaya?
Ay! Tayong akin.
Ano, baba na kami ha, Tito Darius. Kaya mong, ang tanong, kaya mong i-handle to mga bata.
Pag binalik nyo sa akin ng matino, pag uwi ko sa inyo, sir, may mga tama na yan. Pag di sumunod.
<laughs> Okay. O, sige, behave kayo ha. Okay, para makabili na kami ng mga school supply. Okay, tara tay. Para makano na tayo. Bird! Ay!
Ang ganda ng ano nila dito, manikin. Ang gwapo. Ay.
Tatay na.
Tatay! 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 Tignan niyo po ako.
Ha?
Kay Angelo sa babay.
Wait lang, lagayan ng tubig. Sino gusto?
Wala, wala, wala. Hindi nila nilalagyan.
Tay, anim lang ba yung
Si Angela, madami lalagyan.
Ah, meron ka pala eh.
Wala pa po.
Hindi nila nilalagyan.
Tay.
Sisira lang.
Inaabi tay, ilan ang notebook nila?
Si Abby po. Hindi po, sige tay, bilhin nyo na muna yung kung ilan yung kay ano.
Kay Angelo, ano pa yung kulay? Kinuha na natin.
Ay, ito.
Kinuha na natin.